Ay mahigit na akong 6 na dekada, ay di meron akong 6 na hektare, bigay mo sa akin.
Ay, di sa'yo na dapat lahat.
At iiwanan ko ang lupa ninyo.
Oh. <laughs> Mayaman ka pala, tay. Mayaman ka pala po. Ang bihira, di pala dapat kita tulungan.
Mayaman kung papayagan ng batas.
Welcome back po to our channel. This is me, Kalingap Edu. At andito po tayo ngayon sa ano, sa isang barangay ano, kung saan nakatira si Giancarlo po, yung dati nating tinulungan nila Kuya Gilo Mags TV ano. At may nagpaabot po sa kanila ng halaga na konting halaga at ibibigay ko po sa kanya ngayon kasi para naman may kainin sila ngayong darating na ano, na Pasko. Ngayon po mga kalingap, ano, lalakarin natin yung bundok. Sana kabisado pa natin yung daan kasi medyo nakakalito rin yun eh. <laughs> Kung di pa po ninyo napapanood, no, nagsakay po kami dati sa Paragos ni Kuya Gilo, yung ano baga po ng karabaw, yung pahila. At grabe yung ano nun, yung hirap pala na dinaranas nila Giancarlo sa kanilang lugar. At siya na mismo talaga yung nag-aasikaso para sa kanilang pamilya din kasi yung lolo niya medyo mahina na, yung lola niya ganun din. At dalawa na lang silang magkapatid. Yung kapatid pa niya nasa malayong lugar, no, nasa Daet. At ito po kasing lugar ni Giancarlo medyo malayo na rin po kasi ito. Tara po mga kalingap. At siya nga po pala mga kalingap, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating channel, no, please like, share, and subscribe. At huwag po rin kakalimutan yung channel nila Kuya Bal at Edna Vlogs at Kalingap Rab. Thank you po. At salamat rin po sa mga taong hindi nag-i-skip ng ads, no. Malaking tulong po kayo sa ating channel. At yung patuloy na sumusuporta, thank you so much po. At ganoon na rin po sa mga nagpapaabot ng tulong, ano, kasi ayun guys, medyo umaambon na naman, ang bihira talaga. Sana di tayo maligaw, no, kasi medyo mahirap ang daan dito. Dito po yun, tanda po yun eh. Dito kami nila Giancarlo naglakad. Medyo maputik po. Delikado, isang miss, isang maling hakbang mo lang sigurado dulas ka dyan, mapapasama ka. Ganito po kapangit ang ano, yung pinuntahan namin dati ni Kuya Jello Mags, no.
Wala na po ditong bahay, ano? Ayan, oh, wala nang kabahayan. Puro ano na po dito. Puro puno at damo. Ayan. Kung nag-i-enjoy po kayo sa ano, sa ganitong paglalakbay natin, no? Please like at subscribe po mga kalingap. At mag-comment na rin po kayo. Woo! Delikado ah. May kadulasan po guys. Oops, na dito. Dalawang daan. Ini, mini, mini mo. Na, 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 na. Dito tayo. <laughs> Oops, shit eh. Naman to. Bakit dito nila naisipan maglagay, magbahay, no? Medyo hindi maganda eh. Ay, tama ba ang dinaanan ko? Sana makauwi pa tayo, no? Ay, naku po. Medyo ano to. Tama ba to? Ay, sa wakas, medyo malapit na tayo guys. Kanina pa tayo naglalakad. Whew, grabe. At yun, inaabutan na tayo talaga ng ulan, no? Lumalakas na po. Ayan yung bahay po nila. Grabe. Sana nandyan siya, no? Kasi sayang naman ang effort natin. Medyo may kahirapan itong papunta sa kanila. Uy, turis! Bumaon! Ano ba naman ito? Bumaon po yung pa ako. Ay, putik. Kawawa yung bata dito pag nagpapasok, no? Kasi ang hirap ng daan. Ito ba yun? Uy, putragis yan. Ah, grabe. Ano ba naman? Uy, naku naman. Ang sama. Hello. Tao po, tay. Magandang tanghali. Saan po nakatira si Giancarlo? Dito po ano?
Teka lang. Ano po?
Hindi yan mabaliktad.
Hindi po. Kamusta naman po kayo dito, Nay?
Ay, sawa ng Diyos.
Ano po?
Nakakaraos din.
Nakakaraos din.
Nakakaraos din.
Kahit paano.
Ay, paano?
<laughs>
Grabe.
Nakakaraos din.
Halyan, bibi. Halyan, digdi ka sa puro.
Di man ka.
Grabe ang layo ng bahay nyo do. Grabe.
Basta't yung isang rodyong ito, pinagbakas-bakasan namin mag-anak, yung 500 metros, nagsobra lang ito ng 7 metro.
Napagtsatsaga naman.
Alam po yung pinag-anuhan nyo ng nyog. Pinag-anihan. Grabe.
Nagsobra lang ng 7 metro isang rodyo galing doon.
Kayo po, makatulong niyo si Giancarlo.
O, ika, tumulong, barakasan kami nitong mga may bahay-bahay na itong mga anak ko.
Kayo buong, ay, ilan yung mga kapatid niyo po. Ah, may mga anak niyo po. Ay, kala ko kapatid.
At kung susuluhin ay hindi kaya.
Oo, ito po yung mga kapatid ni tatay, no?
<laughs> Pero bakas-bakas,
Nasaan ba? Isa doon bahay. May bahay pa doon. Dito. Ito.
araambag sa ibinabayad, ala.
Nga si Giancarlo. Hati-hati pa kayo. Sa inyo po ba ito sariling nyugan, tay?
Hindi. Alaga ko lang ito.
Alaga lang.
Kuha na ako dito.
Ano, parang
Pa 63 anyos na sa lupang ito.
saan? 73. Bakit ilang taon na po kayo?
Ha, ako, ay, kuha na, pa-82 na ako ngayon.
Mm. Ay, di bata pa kayo, nandito na kayo.
Oo, 18 anyos ako.
Ah, grabe.
Binata pa ako nang tumira dito ang magulang ko.
Hindi.
Katulong na ako sa pagkultiba ng lupang ito.
Tagal nyo na dito ah. Dapat ikaw nang may-ari dito.
<laughs>
<laughs> Grabe.
Ay sinasabihan na nga ako nung may-ari na squatter ako.
Sa'yo na lang. Bakit?
At ang dati daw ditong tenants, yung ama ko, si Cecilio Pabit Senior.
Hindi na kilala ikaw.
Ay sabi ko, sino naman ako?
Hindi na ikaw kilala.
Oh.
Sabi mo, ako, ano sinabi mo?
<laughs> Oh.
Ikaw po yung apo. Ay, anak.
<laughs>
<laughs> Grabe, ano?
Eh, kaya sabi ko, ay kung hindi naman ako mamamarati dito at hindi ko naman sariling lupa ito.
Mm.
Pero mayroon tayong magandang usapan.
Tutoy!
Iwanan ko ang lupa mo, bawat isang kuwan, dekada, bigyan mo ako ng isang ektarya.
Loloy! Aloy, ka.
Mm.
O ay may kita akong 6 na dekada, ay di meron akong 6 na ektarya, bigay mo sa akin.
Ay, di sa'yo na dapat lahat.
O, at iwanan ko ang lupa ninyo.
Duman ka, Tutoy, oh.
Oh.
Hindi ka, oh.
Kung ayaw mo naman kako ng gano'n, mababawasan yung lupa ninyo, ay pirahin mo ang halaga ng 6 na ektarya.
Ano yan na?
Ibigay mo sa akin, ay alis ako dyan sa loob ng 3 araw.
Mayaman ka na pala tayo. Mayaman ka na dapat.
Sabi ko.
Mayaman ka pala, tay.
<laughs>
Mayaman ka pala po. Ang bihira, di pala dapat kita tulungan at <chuckles>
Mayaman kung papayagan ng batas. Oh, ay kung hindi, ay wala rin.
<chuckles> Eh, wala din. <chuckles> Nay, ano yan?
<laughs>
Ba't may dahon ka dyan? Ano yan?
Eat mo.
It mo yan.
Albularyo yata kayo ay.
Ha?
Albularyo kayo?
Ay, hindi man.
Ano po ito?
It mo.
Dahon ng ano?
Mo.
Ano pang ano po ito?
Mahanghang yan.
Lagi ko nakikita sa ano eh. Sa mga kagubatan tong ganitong klaseng dahon.
May kagamutan.
Kagamutan to. Bakit po sino may sakit?
Wala man, minanganga lang namin.
Wala.
Ha?
Gamot ba ganyan sa mga baga-maga?
Inanganga namin.
Ay, nilalagay sa anong ngipin? Paanong klase yung ginagawa?
<laughs>
Tapos, ikukuskus ang ngipin, gano'n?
Hindi, nga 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 yan.
Ano mga nga? Para bang ano ibig sabihin nun?
Inanganga, sige nguya, lura.
Ah, kinakatasan mo lang.
Nguya.
Ah.
Mas maigi naman ito kaysa sa manigarilyo ka.
Opo. Mapait yan.
Ay, hindi. Pag maganda yung timplada mo nung apog, yung bunga, yung tabako, at yung itmo, pag maganda ang timplada, maganda ang lasa, tulad din sa gulay. <laughs> Kapag may mga sahog.
Ah. Ano po? Anong apog? Ano po yung apog na yan?
Ito ang apog, ito.
Ano?
Ayan.
Ano po yan?
Oh.
Saan yan ginawa?
Suso yan.
Suso.
Ah.
Yung kuwan ng suso.
Dinurog na shell. Yung shell ng susot, dinudurog. Eh di matigas yun.
Hindi. Nalata yan.
Ah.
Gawa ng nalulutong maigi at pinagpapaypayan yan ng kuwan.
Ay, iniinit din. Ibang klase, ano. Ah.
Laking tulong ng ibin.
Kaya pala ang tigas niya, may ano, agimat niya yata yan, tay.
Ay, hindi man.
Kaya di ka na ano, kaya ang haba ng buhay niyo. Biruin mo 80 plus ka na. Nag-aasikaso ka pa na ditong sa buhay, ano mo.
Ay,
Nag-aasikaso pa ng apo.
Na!
basta't ang tao hindi lang malimot sa mahal na Panginoon, talagang kinakasihan.
Oh. Ay, tama.
At sabi nga niya baga sa Bible, nababasa ko, kumatok ka niya at kita'y bubuksan.
Oh. Oh, magaling.
No, tumawag ka at kita'y diringgin.
Ay, galing. Tama po.
<laughs>
Tama. Ang galing ni tatay. Mm.
Kaya palagay ko, kinakasihan ng mahal na Panginoon.
Baba! Baba! Nanay! Baba! Baba! Baba!
Opo.
Kaya ganoon, nakakapagkibo-kibo pa, nakakapagkuha ng paggatong.
Akala ko gusto akala ko gusto mo lang makuha yung 100K pag 100 at naku, matagal pa yun.
<laughs> Ay, pagpipilitin niya ako, baka sakali napaalisin niya.
<laughs> <laughs>
At gusto, squatter raw ako ay.
Scatter ay.
Ay, ang nyug dito, pipitong puno.
Ah.
Nang umupo dito ang ama ko.
Ay siya, grabe. Tapos ngayon, gaano karami na po?
Oh, ay ngayon, ang namumunga, may 1,000 puno.
Ay grabe, ang galing niyo po ah.
<laughs> Oh, ito naman, oh, mga bagong tanim ko itong harapan lang na ito.
Patay na yung mga magulang niyo po.
Mahina na ang pandinig niya.
Paano itanim ko na?
Medyo lalakas-lakas.
Kan mo lang sira.
Ay, kaya pala. <laughs> Ano po yan, ay?
Bunga.
Ugat.
Siya yung bunga.
Bunga ng ano po yan?
Kasama doon sa pagnganga.
Ha?
Andyan, mayroon dyan isa.
Ano yan? Hindi po. Anong klase yan? Parang ngayon ko lang nakita yung ganyan klase.
Sa kumbaga,
Pili yan, pili?
Hindi.
hindi. Andyan, mayroon dyan siyang puno.
Tapos,
Sa kuwan. Eh, pag ang bunga niyan, siya yan, ang labas.
bakit din nyo binibenta yan?
Ay!
Oy, mahal talaga. Diyan sa may palengke, sa Dait, doon sa may Kaykulo, oh, nandyan ang magtitinda niyan.
Ng ano po?
3 piso ang pabili.
3 piso. Ng ganyan po. Mahal ah.
<laughs>
Yan, dito ka. Diyan ka muna. Upo ka muna dyan. Yan, para makausap ka na, no. Ano dyan, Carlo? Wala ka ng pasok?
Wala po.
Wala nang pasok. Si kapatid mo din nag-uwi dito?
Ay, hindi. Lalo sa tindahan ng amo.
Kumbaga, parang ano na, parang
Yun ang katulungan tayo sa pag-aaral niya. Pag wala siyang pasok, ay tratrabaho siya doon.
Ah.
Maglinis, magtindir sa tindahan.
Oo.
Yun ang sitwasyon.
Grabe, ano? Hirap pala.
Ay sabi nga sa akin ay, Papa, mabuti na yun. Minus gastos ako kaunti.
Sabi sa'yo nung babae po. Mm.
talagang porsigido na. Sabi ko nga na dito baga,
Maganda po, pumunta siya dito kahit isang beses lang, no? Para makita ako naman.
bayaan mo sir at baka bago magpasko o bagong taon, matatawagan namin.
Sige po, tawagan niyo po. Yan.
At talagang sabi ko nga ni sir, kung gusto ko, kung meron lang tutulong dito para makapag-college yan, ay
Sino po si Giancarlo? Anong year mo na nga, Giancarlo?
11.
11? Ay, matagal pa. May isa pa. Isang taon ka pa.
Isang taon pa.
Mm. Anong gusto mong kurso? Paglaki mo, ay pag <laughs> college mo.
Nag-iisip-isip pa.
Isip-isip pa. Hirap ng
Ay sabi ko, mahirap ang buhay natin. Pag nakagraduate ka lang, ay kahit mag-alos ka, matuto ka mag-aral ka kahit electrician, electronical, ay maigigil na yun.
yeah.
At least mayroon siyang titulo, madaling pumasok ng trabaho.
sabi ko, wala siyang ano, wala, parang ang paninindigan ko ay kami lang na mag-asawang naging haligi niya.
Sabi ko, magsumikap kayo at habang humihinga pa kami na makakatulong sa inyo,
Kung sa araw, palubog na kami.
At hindi naman kayo magmamarati dito sa ibabaw ng lupa. Oh.
Sabi ko nga ni sir, siguro, at bagamat hindi ninyo na itatanong, makatulong lang ako kahit para paano na nangunguha ako ng suso.
Tabagwang po ba yun?
Para, sabi ko, yung kawalaan, yung bagang ka, halimbawa, wala siya ng pang
Pambaon.
Huwebes, Biyernes, dapat makuha ko yun.
Ah.
Ganun ang ginagawa ko sa mga
Ay ako, wala namang gawang parang hanap buhay ko, gumawa ng paod sa kalabaw, gumawa ng suklot, yung pagkamit ng bunga ng nyog. Dahil man itong may badeng lang.
Una tayo.
Butasan pa na, sir.
Ha? Sige na eh. Oo, mainom ako. Yan po yung mga dito, mga kamag-anak, ay mga apo ni Lolo. Mga bahay diyan. Sanay na sanay ka sa ganyan trabaho ah. Basic na lang sa'yo yan, oh. Palagi kang natulong kay lolo mo sa ganyan pag ano, pag-aani ng ano, buko. Ano ba yung pagkukupra yun ano?
Eh, opo.
Mm. Yan. Mahirap ba dyan, Carlo, pag na ano, nagkukupra?
Mahirap po.
Mahirap. Inaabot ng ano, maghapon ng trabaho.
Mga 3 araw.
Itong araw.
Hindi man na po kami nakakopra, bilog na lang.
Ah, binibenta nyo na lang agad.
Pakaka-bunot, dadaraw na sa baba.
Ay, kaya gaya nakita namin nakaraan.
Oo.
Ano tayo, no? Salamat. Sakto lang yung tamis, no? Dito sa lugar nila dyan, Carlo, ano, medyo nakaka-relax kasi. Ito mo, pag ano, pagbangon mo, yan, ganito ang kapaligiran, no? Medyo malayo lang sa labasan, pero masarap dito magpahinga minsan, no? Kitang-kita mo yung ano. Carlo, ano? Anong pinakakailangan mo ngayon dito sa inyo? Sa tingin mo makakatulong sa inyo sa pag araw-araw? Wala kang maisip?
Sa mga gamit, sa pag-aaral, sa yan o, Giancarlo, Nay. Ano nga po pangalan niyo, Nay?
Gloria.
Ma'am Gloria, ay Nanay Gloria.
Oh.
Nanay Gloria at Giancarlo, ano, yan, may nagpaabot sa inyong tulong dahil ano daw, may naawa sa iyo yung isang sponsor, no, si Sir Leo, no, dahil ano daw, parang feeling niya parang ikaw daw siya eh, dati nung kabataan niya. Nakita sa iyo yung ano, yung similarity niya dun sa ano, nasa bukid din siya, nagaganyan. Galing siya sa ibang bansa, ano. At yan, nagpaabot sa akin ng ano, ng 4,000. Sino na hawak ng pera? Si nanay na lang, no? Nay, oh. 4,000 po para sa inyo.
Sabi kamo sa katulad sa inyo, sa kayong nagbigay, maraming salamat. Yung ano, yung binigay ninyo na, ano na, naibili ko na ng gamit ng apo ko.
Ay, yung pong binigyan namin ni Jello, Kuya Jello, yung kasama ko.
Ibigay ng, ang,
Yan po.
Christmas party.
Naiiyak po kayo, Nay. Ano nangyari sa inyo?
alam niyo, parang hulog kayo ng langit sa amin.
Ah.
Kaya sabi na lang kamo, maraming maraming salamat.
Grabe, para ramdam ko talaga yung mga perang yan, yung halagang yan, para sobrang laki na para sa inyo.
Oo, at pagpasukan naman, maititira ko na naman, mabayad dun sa ano, sa school.
Saan? School ni Giancarlo po.
Tapos maibibili na ng gamit, pamasahe. Makakabili kami ng bigas namin.
Opo. Pang ano niyo po eh. <laughs> Huwag po kayo mag-alala. Huwag kayo mag-alala, no. Pang ano niyo po yan, kahit bawasan niyo yung 2,000, kahit pang ano niyo, pang gastos niyo yung ano, gawin yung pangkain ngayon, panghanda niyo ngayon, Pasko, bagong taon, ano.
Sabi ko mo, lahat na katulad ninyo, maraming maraming salamat at saka dun sa papaabot ng tulong.
Kaya yan po, salamat po talaga sa lahat ng mga sa programa natin sa Kalingap at sa mga small charity vlogger na kagaya namin na talagang nagsusumikap din para makatulong sa kagaya po ninyo. At salamat din po sa mga fans, no, dahil grabe talaga. Kung wala po kayo, wala po kami dito eh. At kung wala po kami, hindi po kami makakatulong sa kanila.
Pagpalain sana kayo ng Diyos. Maraming maraming salamat. Pagpalain kayo ng Diyos na sana patuloy kayong bigyan ng mahabang buhay. Huwag kayong
Kahapon nga ni sir, nagkawit ako ng pambiling bigas.
Ah, nagkawit ka. Tapos,
Nag-deliver ko naman sa baba.
dineliver mo. Gaano karami?
Kakaunti lang, sir.
Kakaunti lang. Magkano na kinita mo dun?
Mga 300 man lang, sir.
300. Gaano katagal mo yung trinabaho dyan, Carlo?
Ay, kahapon man lang, sir.
Isang kalahating araw man lang.
Kalahating araw. Grabe. Pero kahit na, matagal ano. 300. Kalahating araw. Okay.
Tingnan mo ngayon, ang bigas kung magkano? Ay, Diyos.
Ano lang namin.
Ay, nagbili siya ng sapatos. Ano, ito po. Ay, salamat.
<laughs> Ayan o.
Oh, ang ganda. Pang unit, pang ano, pampasok niya. Ang galing, no.
1,100.
Yan po, may binigay pa tayong 4,000, no.
<laughs>
Galing sa sponsor po yan, nay. Ay, tay.
Pero sabi ko sa inyo na, ibibili namin ito ng kumpurmi at siyempre baga mapasko.
Grabe. Pagkain niyo po yan. Pagkain niyo po yan. Grabe. Ano pong masasabi niyo to, tay?
Ay, maraming salamat. Malaking tulong ang ibigay ninyo sa amin. Totoo yan.
Naluluha pa siya.
Isipin mo, hindi, wala na. Wala na siyang mapagbihisan, ay binili. Sabi ko pa siguro na yun, ibili mo na. At mahirap maghawak ng kas na pera, ibili mo ng pantalon, sapatos, at saka damit.
Kami pa lang po ba dito ngayon nakabisita sa inyo?
<laughs>
Kami pa lang ang nakaano.
Oo, walang iba.
Walang iba.
Kayo, nakarating.
Sa bagay, ang hirap talagang puntahan na yan. No?
<laughs>
Napakahirap puntahan ng bahay niyo. <laughs> Imposible may makahanap nito. Tagong-tago ito. At
Nasaan na sir yung sir kasama mo?
yung kasama ko ay hindi ko na kontak eh, hindi nag-message. Okay din yun.
Ay, sabi ko nga, pawag na tayo niyan. Basta ang mahalaga, kumain tayo ng 3 beses sa isang araw.
Grabe.
Parang hulog talaga kayo ng langit at ganito. Bago yan magtimbang ng niyog batang yan, bago magtimbang ng niyog nung araw na yun nakausap kayo, ay sabi ko, Tutoy, dali-dali at baka hindi abutan yung magtitimbang baga.
Ano po?
Dali-dali na, Tutoy. Sabi kong pag ganyan sa kanya, yung baga ako'y nagagalit na, sabi ko baka maiwanan. O yun, nasumpungan kayo.
Nagsakto lang talaga kasi kami, nakita ko rin lang siya sa daan ay nung maulan na panahon na yun talagang pauwi na yan.
Pauwi na ako, sir.
Talagang pinag-ano talaga.
Talagang pinag-ano ng Panginoon.
Oo, na matulungan kayo ano. Ibig sabihin talaga. Ito na yung ano na kami yung ginawang ano-ano daan para matulungan si Giancarlo.
Oo.
Yan po.
Yun naman talagang ginagawa ng mahal na Panginoon. Mayroong taong inuutosan. Yung kaisipan niya, para bang minamagic.
<laughs> Opo, tay. Sige, maano na rin po ako, tay. Malayo-layo pa ang biyahe ko eh.
Ano? Yan.
Nakamotor lang ikaw.
Opo, nakamotor lang ako.
Ay, ingat lagi sa pagpapatakbo at medyo madulas-dulas ngayon ang mga kalsada.
Dandahan ka, dandahan ka pagpapatakbo.
Opo, tay.
Madulas ngayon, dahan-dahan kayo.
Opo, tay.
Saka, andahan-dahan patakbo, nakakarating din.
Tsaka po, tama yan, tama yan.
Oh.
Basta safe, no? Sige po, maano na ako. Nasi Giancarlo, pasama ako.
Tutoy.
Kandulas-dulas ako dito kanina. Pambihira. <laughs> Ibang klase. Ito pagka ano, Giancarlo, pagka may pasok ka talagang malusong ka dito palagi.
Gabi-gabi sir, mga alas 3.
Ah, maaga, maaga pa.
Aga pa sir. At na dito ang biyahe ay ano, mga alas 4, palabas na.
Maaga. Wala ka dyan matitirhan sa baba. Wala ka dyan kamag-anak.
Wala po, malapit man lang dito sir.
Wala. Malapit sa iyo, sa akin ang hirap, ang layo.
Pag sanay na sir talaga.
Ay na, ito naman si Jello Mags, oh. Ang bihira. Ito na yung kasama ko.
Kala ko di na maiba.
Ang bihira. Na late na ang kasama ko. Walang pasok. Tapos na. Meron pong isang ninja na nakarating, oh. Ang bihira, may kita alam mo pandaan. Ligaw, oh.
Naka-prepare na ako kanina eh.
Ang bihira, di ka nag...
9:30 sabi mo no, alis tayo.
Oh.
9:32 nakabihis pa lang.
Ayun mo mga kalingap, no? At pauwi na tayo. Bigla pa nagkatampo kami ni Kuya Jello. <laughs> Salamat po sa panonood mga kalingap. At hanggang dito na lang po. Paalam.